Talaga namang mapapawaw ka dito sa aking kukwento sa inyo kung tatapusin niyo po itong video na ito. Ano po? Alam niyo po nung tayo yung mga bata pa, dami natin kinakain na posibleng naging dahilan kung bakit tayo naging malusog na is, may kwento ko sa isang vlog ko na ito yung dahilan kaya tayo hindi sakitin. Kilala po ang niyog sa isang uh, tinatawag na Tree of Life, punong kahoy ng buhay, sapagkat mula po sa ugat hanggang sa dahon, sobrang daming pakinabang ang makukuha natin dito. Ano po? Subalit nagulat ako nung may matuklasan ako dito sa kinakain namin ng bata, nilalaruan, batuhan kami pagka yung busog na, ipinupuna sa mukha kapag binabanas, panghilamos, parang bulak. Nilalaro lang po namin ito sa sobrang dami nung amin nakakuha sa koprasan kapag nagkukupras yung tatay ko. Hindi ko alam, nagulat ako nung minsan mapanood ko sa video. At dahil nga may napanood tayo, tayo vlogger, nag-research na rin tayo at may sampu ako nakita. Sa sobrang dami, sampu lang yung gusto kong ibahagi sa inyo na nakuha ko doon sa what a life dot com. Disclaimer, ito po ay hiniram natin sa what a life dot com. Kinuha lang natin ito, hiniram pa samantala, nakikihiram tayo. Ano po? Yan may, may freedom po tayo to, to use ang lahat ng mga nakukuha natin sa internet. Basta i-credit lang po natin sa may-ari ng information. Ano po? Simulan po natin doon sa number one at number two. Ano po? Tapusin nyo po ito, baka may mapulot po kayo, no? Hindi katulad ngayon sa ating mundo na puro chemical na, puro ika nga junk food, ano? Pag sinabing junk food, basura, pilit pa rin kinakain ng mga kabataan, puro cellphone pa, gadget, kaya mahihina po ang immune system natin mga kabataan sa panahon ngayon kumpara noon. Ano po? Ang coconut embryo po ay tinatawag na tubo. I-comment nyo below kung anong tawag nyo sa inyong lalawigan. Dito po sa amin sa probinsya, sa lalawigan ng Oriental Mindoro, sa Mindoro ay tubo po ang tawag. Ito po yung benefit, sampu lang po ito. Ang una po, it supports immune system health, no? Kalusugan natin sa yung resistensya natin. It is it is antiviral, antibacterial, antifungal, and anti-parasite. Pagaman lagi sa ating pong mga napapanood, sa ating mga nare-research, pag sinabing mga organic, organic po ito eh, ay laging disclaimer na no approved therapeutic claim. Subalit ganun pa man, ako naniniwalang ang nilikha ng Diyos ay the best kumpara sa mga synthetic na nilikha na ng tao. Ano? Yun po, pampaganda ng immune system natin, kaya masisigla kami noon. Wala kaming mga sitserya, corn bits lang noon ang pinakamasitserya, mga candy. Wala pa noon yung mga boy bawang na yan, wala pa yung mga Ano, yung mga pang pati kanin ngayon, nilalagyan na ng magic sarap. Wala na, wala po yan noon, mga bitsin. Hindi kami nagbibitsin noon. Toyo lang at uh, suka, asin, ayos na. Ang ikalo, yun po, no? May antibacterial, ano, kaya hindi ka magkaka-infection basta-basta. May antiviral, antifungal, ano? Anti-parasite. Kaya <laughs> pati bulati, ano, parasite yun eh. Pangalawa po, yung it provides a natural source of quick energy and enhanced physical and athletic <laughs> performance. Grabe, ano, kaya pala ang liliksi po namin na para kami lagi naka-hyper. Ika nga, ano, yun po pala ang dahilan. Pangatlo, bilisan lang po na at para mainip, it improves digestion and absorption. Magano kumain of nutrients, vitamins, and mineral. Kaya kahit hindi ganun katataba kami, ay malulusog, masisigla. Yun po. Pangapat po, it improves insulin secretion and symptoms associated with diabetes. Yun, napakaganda kaya hindi tayo magkaka-diabetes. Kala natin ay pag matamis na eh, nakaka-diabetes. Ito po ay natural sugar, kaya ha, protektado po tayo sa against diabetes kapag ka, ano, nakakatuwa ito, ano, magic fruit talaga ito. Wonders of nature. Panlima po, it helps protects the body from cancer due to insulin reduction, removal of free radicals that cause premature aging. Aba, anti-aging pa, no? Nakapagpabata and degenerative disease. So, kita nyo, maiwasan ang cancer at yung mga free radicals kasi nga siya ay may pagkatubig na juicy, masarap, malinamnam po yan. Kung hindi pa nakakatikim, tumikim na po kayo. Kung nahihirapan kayo, nasa city, pumunta lang po sa mga kayudan ng niyog. Bilhin nyo na yung tubo, matutuwa pa sa inyo, dagdag income sa mga magkakayod. Ano po, ay libre na po yung makukuha ninyo kung makapalakaibigan kayo. Punta lang po kayo sa mga kuprasa, mananawa po kayo. Hindi po yan binibili sadya. <laughs> Pero 'di ba matutuwa kayo, mas matutuwa yung may uh, kudkura ng niyog kung bibilhin ninyo, ano. Pang-anim, pampito, it reduce health, ano, the risk of health, heart health, and improves good cholesterol. Ayan, nabubuyon na ako. So kita nyo na good cholesterol ang niyog, ano, yung bunga ng niyog, yung tubo ng niyog, yung oil-oil doon, o kahit ano. Mas, mas maganda pinapayo ko yung yung babago pa, hindi pa uh, siya oily, ano. Pampito, it, re- it restores and support thyroid function. Kita niyo, ito po yung sa ating uh, lalaugan, ano, yung ating itong thyroid, thyroid, so yung mga sa mga goiter yan. Pakakaiwas pa tayo, tayo dyan. Pagka yan, ano. Disclaimer, tayo po hindi health professional, nagre-rely lang po tayo sa information at nakuha. At napakarami pa pong mga articles. Nagustuhan ko lang itong sa watalayf dot com dahil simple, sampu lang at kaya-kaya nating intindihin. Pangwalo po, nasa na tayo? Na pangsyam at pangsyam sampu. Pansiyam ay it promote weight loss. Yan, kita nyo sa mga nagbabawas ng timbang na gustong-gustong bumawas, magbawas sa natural na paraan. Eh, dito na po tayo sa Tubo ng niyog. Bumabad lang po kayo, baka maging suki kayo ng uh, kayuran ay baka makuha nyo ng murang-mura lang. Pansampu po, ay napakahirap po niya. May mga bumibili pa ng kung ano-ano mga synthetic medicine, herbal, herbal kuno, pero ang totoo synthetic din. Wala pong magic, talagang paghihirapan natin ang weight loss. Kasi napakadaming investment din natin yan para tayo bumigat. Eh, sa pagkain din, ano. Sabi nga ng, kung hindi ako nagkakamali, si Steve Jobs yung nagsabi, ano, treat your food as your medicine, sabi niya, bago ko malimutan. Otherwise, later on, you will eat your medicine as food. Comment nyo below kung nagkakamali ba si, tanda ko si Steve Jobs yun, eh, isang millionaire na, multi-millionaire na kinuha ng Panginoon sa sakit at nakonclude niya talagang precious ang buhay kumpara sa pera, ano. Pang sampu, it helps keep hair and skin healthy. Pang magiging gloss, ano yun? Glossy yung ating skin, medyo makakintab, ano? At youthful looking. At <laughs> kung ayaw mga ayaw tumanda di yan, ay ito na po. Kain lang po tayo ng tubo at talagang hindi tayo tatanda. Kaya pala kami lagi masayahin ng mga bata kami, ay ito pa isa sa sekreto namin na hindi namin alam. Ngayon lang namin natutuklasan. It prevents wrinkle, yung mga ayaw kumulubot. Ayan, sagging skin. Hindi ko masyadong alam itong sagging skin. I-comment nyo na lang below kung ano po itong sagging skin. Age spots. Yung pagiging matandain, yung parang tumatanda na agad. Eh, ito po yun. Ang pangungulubot ng balat. And provides sun protection. Aba, sunblock pa siya. Nakakatuwa naman itong mga natuklasan natin dito sa watalyf dot com. Muli, ang pasasalamat po natin sa watalyf dot com at sa taong pinagkuhanan ko ng video, hindi ko nakilala, pero babalikan natin siya sandaling ma-monetize nitong channel na ito na sobrang tagal na, mahigit isang taon na tayo naghihintay. <laughs> Ano, samahan niyo ako sa pananalangin at sa suportahan. At kung kayo patuloy na susuporta sa inyong lingkod, ay gaganahan tayong gumawa ng mga makabuluhan pang mga video. Hanggang dito na lamang po ang nagpapasalamat po ng taos puso sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang sa muli po nating educational videos. I-share po natin ito nang malaman po ng ating mga kawaw at ng sambayanang Pilipino. Ano po. Bye-bye and God bless. Please support all Filipino vlogs. Pakita natin sa mundo ng kakaisang lahing Pilipino. Hanggang sa muli po nating educational videos.